Today, sasagutin natin yung isa sa mga tanong nyo lagi kung ilang pounds or kilo na nga ba si baby. So this week, tayo ay 37 weeks pregnant na. Meron tayong check-up for tomorrow sa ating OB. So naisip ko maglakad-lakad at magpatagtag sa labas. Sabi ko maglalakad lang ako pero ewan ko bakit dumiretso dito sa Supreme Shop ang aking sasakyan. Tuwing nagki-crave ako ng mga siomai, halo-halo, goto, sago't gulaman, any Filipino dessert, dito ako sa Supreme Shop dumidiretso. Marami pa namang ibang Filipino stores dito pero tamad na akong mag-isip kasi ako'y nagugutom na that time. So ayun na nga, about dun sa tanong nyo kung ilang kilo or ilang pounds na ba tong si baby. Maniwala man kayo sa hindi, ang sagot ko dyan ay hindi ko alam. Every time naman kasi may check-up ako, blood pressure at saka yung kilo ko yung kinukuha nila. Alam ko yung sinasabi nyong tinetape measure yung tiyan ko para malaman ang sukat at haba ni baby. Pero for some reason dito sa Canada or specifically lang siguro dun sa aking OB or clinic, hindi ginagawa yon. Walang ginawang sukat or walang ginawang tape measure sa tiyan ko. Ang usual check-up lang nila dito, yung blood pressure ko, yung weight ng mommy, tapos yung heartbeat ni baby. Kung meron kang kailangan ma-receive na vaccine, ituturok lang din nila sa clinic and then after that, yun na yun. Kung wala ka naman nararamdamang kakaiba at hindi high risk ang iyong pregnancy, super dali lang ng mga check-up dito para sa mga buntis. Sabi ko nga sa inyo, meron tayong check-up for tomorrow for our 37 weeks appointment. Babalitaan ko kayo kung sinukat na ba si baby or hindi pa. Last appointment ko kasi 2 weeks ago, hindi siya sinukat pero in-ultrasound ako ng saglit para hanapin kung nasan nakapwesto ang ulo. 2 weeks ago, baby is already on the right position. Nasa baba na po yung kanyang ulo. Hindi ko lang alam tomorrow sa appointment natin kung susukatin na siya and i-ultrasound pa rin ba kung nasa baba pa rin ba ang ulo. May humabol nga palang batang dinosaur. Kakagising niya lang galing sa kanyang nap. At sabi ko kay Eliza ay nagmimerienda akong mag-isa dito sa Supreme at sabi niya ay nag-crave din daw siya kaya sumunod din sila. Tinry ko nga siyang bigyan ng sago't gulaman dyan pero binawi ko kasi nakita ko medyo malalaki yung mga sago. Baka ma-choke ka pa'y mapagalitan tayo ng nanay mo. Yung appointment nga pala natin for tomorrow ay for 38 weeks appointment. Bukas din i-check kung tayo ba ay dilated na or hindi. They will do a cervix check or dilation check.
At of course, karog-karog na ako na naman buldit.
<laughs> After nga pala namin magmerienda, may nadaanan daw si Eliza na food truck ng mga inihaw, so dinaanan na rin namin. Sabi ni Eliza, masarap daw yung ice crumble nila, so we're gonna try it out today. Magsa-summer na naman kasi dito sa amin, kapag summer ay naglalabasan yung mga food trucks. So ang in-order natin dyan ay ice crumble at tatry ko din ang kanilang cheese sticks. Meron silang mga upuan dun sa right side, nakasilong naman siya kaya kami ay tumambay muna dito. At in fairness, masarap nga yung kanilang ice crumble. Hindi lang puro yelo, hindi siya nagtutubig agad-agad At yung gatas niya masarap din. Yung mga ganitong weather ata ang mamimiss ko this summer. Kasi alam nyo naman, we're gonna have a summer baby. So malamang sa malamang bahay-bahay lang tayo for the next few months. Ka-after namin magpagaling ni baby ay hindi na summer, wala na mga food trucks. Pero if ever mangyari man yon, it's okay, babawi kami next summer. May tanong nga pala ako sa mga mommies na nanganak na dito sa Canada, specifically dito sa Manitoba. Sa clinic nyo ba sinukatan or kinilo ba si baby nung buntis kayo? Feeling ko kasi hindi siya uso dito or hindi lang talaga siya ginagawa ng OB ko. Or maybe sa hospital siya gagawin kapag nagle-labor na ako. Hindi ako sure. Ang dami kong feeling. Bukas sa check-up ko, itatry kong i-ask kung pwede bang sukatin si baby or kiluhin. Hindi ko alam paano nila gagawin yun, pero we're gonna try to ask.
And last question ko for the day, for the mommies. Gaano kasakit ang dilation check? Yung like first time yung ma-dilation check during pregnancy, rate it 1 to 10. Thank you.